iWaBiT mo tong fact na to! Ganito ka din ba magsipilyo? Mabilis lang magsipilyo, sobrang diin magbrush, at sobrang banlaw after magsipilyo. Pero, ang tamang way ay dalawang minuto ng pagbrush. Pa-circular ang galaw, hindi bara-bara. Soft lang, kasi pwedeng magasgas ang enamel kung sobrang diin. At ang pinaka namimiss ng lahat, huwag agad magbanlaw ng todo. Kapag nilabhan mo agad yung toothpaste, nawawala yung fluoride na nagpo-protect sa ngipin mo. Best tip, dura lang. Then wait a few minutes bago magmumog o uminom ng tubig. At syempre, gumamit ng toothpaste na may fluoride at gentle sa enamel. Iwasan yung sobrang whitening kung araw-araw. Baka lalong maging sensitive ang ngipin mo. Alam mo na? Follow mo ko for more. iWaBit Facts.